Ako,
Eto na, magbubunutan kami, pero ang aming topic for today, ayos lang ba na maging magkatrabaho ang dating magkarelasyon sa showbiz?
meron pa dugtungan mo, dugtungan mo.
Ayan. Ayan na.
Iyan.
Kasi napapansin namin, di ba, may mga dating magkarelasyon na ayaw magkatrabaho, katulad na lamang ni Janice de Belen, John Estrada.
Oo. Mm.
Pero sina Don tsaka si Richard, mukhang nakatrabaho at okay na okay sila.
Nagkatrabaho.
Ganon din si Bea, na isa sa mga interviews namin, parang hindi pa siya ready na makatrabaho si Gerald if ever. Habang si JoshuaGarcia naman, open makatrabaho ang kanyang ex-girlfriend na si JuliaBarretto.
Oo.
Ayan.
So, ayan, mag-comment-comment lang po kayo kung ano po sa inyo, okay lang ba o hindi. Comment-comment lang po after ng debate. At ang nabunot ko po ay maybe
Ako,
Ay!
kayong dalawa.
yes.
Yes.
'Di ba? Yes naman, 'di ba? Ang trabaho ay trabaho, sinasabi nga, 'di ba? Ang relasyon, ihiwalay mo sa trabaho. Yun para sa akin.
Mm.
So, okay lang, walang masama kung magkasama ulit yung dating magjowa o mag-ex. Pero, depende yan kung ready na yung magjowa. Kasi ang hirap din namang magtrabaho at magkasama sa proyekto kung mayroon pa silang dinadala sa isa't isa, di ba? Baka hindi maganda ang kahinatnan or yung chemistry nila, eh, hindi lumabas, di ba?
Oo. Mm.
So, pero walang masama na, no, talaga magtrabaho ulit ang magjowa, parang gano'n. Ang dating magjowa, ayun.
Oo, dun sa last part na sinabi mo, parang jinustify mo <laughs>
<laughs>
Oh.
na wag munang magkatrabaho kasi baka may dinadala pa sila sa isa't isa, kumbaga may baggage pa.
Wag.
Kasi parang magiging awkward eh, yung mga, kung pipilitin na magkatrabaho, ayaw naman nilang magkatrabaho sa isa't isa, magiging awkward lang.
Oo. Pero, sinasabi ko nga, paandarin pa rin yung professionalism, di ba? Hindi naman yung 48 years na, hindi ka pa rin nakaka-move on. May mga jowa na kayo, hindi ka pa rin nakaka-move on. Parang OA na yan. Di ba? Dapat talaga, ang trabaho ay trabaho, lalo na pag inaasahan kayo ng mga... Tignan mo naman si Gabby at si Sharon, di ba? Hindi man gumagawa ng pelikula ngayon, pero nagkasama sa commercial, ngayon magkasama sa concert, kasi hinihiling ng tao at pinagbibigyan naman nila ang kasayahan ng mga Sharon at Gabby.
Oo.
So, ganun yun.
Oo.
Masasabi Gabi
Oo.
Pero kaya naman parang hindi pa rin naman 100%.
ha.
Hindi nga sila kung totoo yung mga balita ha, na separate ang kanilang press con, may something. Parang ganon.
Hindi. Eh, malay mo naman, sabi nga, magtatagpo sa biglang ano, sa mismong concert.
Oh. So parang ano lang, part of ano.
Oo, malay mo naman, di ba? Oo, baka naman strategy yan or something, hindi natin alam. Di ba?
Oo.
Pero bumalik tayo sa topic talaga.
Anyway. Oo, para sa akin, kung no talaga, kasi nga, awkward na sila eh.
Oo.
Kumbaga, lalo na dun sa mga magjojowa, katulad ni Bea at saka ni Gerald, na hindi talaga maganda ang paghihiwalay. Napakahirap nun, like si John at saka si Janice na alam naman natin kung ano yung naging reason, di ba? Mahirap sa kanila ang magkatrabaho ulit. Yes?
Pero, alam mo, yan ang inaabangan. Kung iniisip mo talaga yung kumita ang project nyo at maraming nasasabik, yes na yes! Dapat magsama ang mag-ex, di ba? Kasi ibig sabihin nun, papatok yan kasi marami ang interesado na makita na magkasama ulit yung mag-ex. Ayan. So, Berting Labra, ano masasabi mo dyan?
Ang masasabi ko dyan, yung mga mag-ex, actually pabor ako na kasi
Oh.
Magkatrabaho.
ipakita niyo yung pagiging professional niyo. Minsan ngayon magkakagalit, di ba? Nagsasama pa rin sa isang pelikula, magkagalit sila, pero pinakita ng artista kami, gawin lang namin trabaho namin.
Mm.
Ngayon kung mag-ex, kalimutan niyo na yung nakaraan, may dumating na trabaho, tanggapin niyo. Why not, di ba?
Tama, correct. Oh.
Ito naman yung kay Mildred, pwede rin kasi siguro na, ay, may ginawa to sa akin na parang hindi niya kayang kalimutan. Parang sobrang siyang nasaktan. Parang, teka, bakit ako makikipagtrabaho dito sa isang taong to na masamang ginawa sa akin, nagsasama pa kami? Ay, ayoko gano'n.
Hindi.
Nagpapakatotoo lang ako. Ayoko kayo makawork. Ganon. Sabing ganon.
Ganon, may ganon talaga?
Di ba kagaya ni Janice de Belen, di ba? Hindi niya pa rin makalimutan yung ginawa ni John Estrada. Nung naging, ang ginawa ni John, for the record, ang ginawa po ni John, tapos na tayo, di ba?
Ano bang ginawa? Baka naman careful ka, ha? Hmm.
Yung naging sila ni Vanessa Del Bianco, kung natatandaan nyo,
Hmm.
Oo.
may I go siya doon sa MTV, may dala-dalang cake, birthday ni Vanessa. Sabi niya, happy birthday, Vanessa. Nabiso niya may relasyon. May lason tong cake, ha? Oh, di ba?
English ang pagkakasabi, it has
Ano?
Oh.
poison.
There's a poison in this cake, don't you know that? Oh, in English, sabi ni
Ganon talaga? Ganon
Hindi, it has poison
Janice.
talaga?
lang.
Di ba?
Diba?
Pero alam mo, siyempre, friend, iba pa rin talaga yung ano, di ba?
Oo.
Yung may pinagsamahan, at the same time, iba pa rin talaga yung, kasi ang mga lalaki, normal na yung nababaero eh.
Oo. Oo. Pero
Normal na yan
Oo.
ayun, depende siguro sa anong klase ng relasyon meron sila before.
eh. Oo, yung pinagsamahan.
Yung pinagsamahan talaga eh. Kasi si Sharon tsaka si Gabby, may anak sila, may nag-uugnay sa kanila, di ba?
Oo. Mm. Oo.
For the, ano, dun sa kaso naman ni Bea at saka ni Gerald, matindi yun eh.
Pe, matindi.
Oo.
Parang feeling ko hindi talaga sila
Sariwa pa.
Oo.
magkakatrabaho talaga.
Kasi may ghosting. Tapos na po yung debate, ha.
Oo.
Ang
Oo.
Sariwa.
ganda ko pala. May ghosting na naghanap. Parang ang liit ng mukha ko kasi.
Para kang, <laughs> alam mo, parang, alam mo, para kang member ng That's Entertainment na tumitingin sa monitor.
Ah, Mon Alvir, ikaw ba yan? Di ba? Kasi, depende case-to-case basis, tama.
Kaloka ka?
May ghosting na naganap kasi kay Gerald.
Oo, correct.
Kay Janice Rivera, siguro hanggang ngayon, di pa rin niya makalimutan, matanggap yung panloloko sa kanya. Di umano <laughs> na ni John Estrada, di ba? Pero meron din, kita mo Sharon Cuneta, Robin Padilla, pass is pass. Nahuli ni Sharon, di ba? Si Robin na may Vina Morales. Yun yung naging dahilan, naalala niyo yun. Pero gumawa sila ng movie na with Joshua and Julia ba yun?
Hmm.
Yung Robin Sharon, di ba?
Oo.
O, parang kahit may ginawa, parang depende talaga siguro sa tao.
Oo.
Kasi inisip din ni Sharon, o trabaho to, yung gaya nga nasabi ko, si Robin din trabaho to, di ba? Naghiwalay sila.
At saka kung naka-move on na kasi friendship, pinaka-importante yung naka-move on ng isa't isa para maging maayos ang trabaho.
O, feeling ko naka-move on. Correct.
Yun naman.
Correct, oo. Base na lang sa kung ano yung ano nila, kung
Oo,
Nararamdaman.
nakalimutan nila,
correct. Oo, yung
Oo.
nararamdaman nila.
nararamdaman.
Ayun.
Yes, kaya mag-comment kayo dyan kung pwede bang maging magkatrabaho yung parehong ano nagkaroon ng relasyon before, di ba? So comment-comment lang kayo dyan.
Yeah.